Para hindi puro cellphone, hindi puro gadget, nang ma-enhance naman ang ating mga utak.
Yung spelling. Spelling matuto sa school.
Grabe naman ang sealed nito, oh. As in.
Mama, to sa school.
Ay, thank you pala sa seller na supply.
Mama, mag-spelling para matuto sa school.
Kaya, parang ayaw pa buksan, Ate Shi. Oh.
Ang tigas?
Talagang ano, mag-spend ka ng time para buksan. Pero okay lang.
Spell cloud. Hindi ko pa yun alam.
one hundred letters po yan, no?
Oo. Dito natin malalaman kung gaano kayo kagaling sa English.
Parang chess?
English word.
Siyempre ako na panalo.
Wow ha.
Di pa nga.
<laughs>
Confident na confident ka. Baka mamaya
Gagawa ng sarili.
Ma wala.
matalo pa kita.
Ay, wow.
Si Mama magaling yan.
Oh. Basta may katabi akong vocabulary.
<laughs> Walang ganon.
I-search, search.
Wala rin yun.
Si Axel baga.
Ito maganda sa mga bata para lalo ngayong ang init, magstay lang sa kwarto, maglaro nito.
Naka-aircon pa.
Oh, edi parang nag-aaral din ng ano, English.
Re- reco- recommended by Big Brother.
Yeah.
<laughs>
Ano to?
Recommended by Big Brother.
May karton?
Grabe naman to, ang daming ano oh.
Siyempre, para ano, safe.
May karton? Karton.
Oh, ubos ang lakas natin dito ba? Mm.
Oh, di ba? Putok. Kay Ate Nori?
Oo, basta paputok, ibigay mo kay Ate Nori.
Ay.
Kay Cassie yan, gusto niyan lagi.
My God.
Mm, di ba? May karton pa?
Second layer.
Package.
Oh, kumpleto na yung ating ano.
Second package.
Aray ko! Aray ko.
Ka yung isa...
Dapat palabas mo yung ano.
I let you fly.
Wag na anak, wag muna anak.
Yeah.
Oh, tapos ito pang box. Grabe din ang ano packaging tape.
Dito, oh, may butas eh.
Diyos ko.
Tingnan muna natin kung meron sira.
Diyos ko, mami.
Ang daming scotch tape.
Grabe packaging. Kala mo, diamond eh.
Kalang may ano.
Kala, kala iPad.
Pera.
Oh my God. Baka to'y may bomba. Oh my God. How could it be?
Paikot.
Ano ba to?
Ayun oh.
Paano ko may...
Ah.
Dito oh.
Ito. Ito muna.
Tapos,
Uh, baby, ba ano yung kamay mo?
Ten.
Madadali.
How, how could you say you love me?
Kung ano-ano ng posisyon, ah, oh.
<laughs>
May side view, may front view.
Yun.
Ito muna. Yan.
Ito na yung color.
Pasasaan ba't nabubuksan din natin?
Yan na. Word game.
Ayun nga pala, kahoy yan. Nakalimutan ko.
And make me hurt so bad.
Kala ko yung binili mo yung ano, karton. Nakalimutan ko eh.
Hindi ah.
Dapat magdala ako ng duct tape.
Grabe ang ano.
Baka
Ng ano,
Tigas.
ano nga yung darating sa akin?
mami?
Tigas.
Dalawa yun eh.
Matigas, mama?
Ano pa?
<laughs> Yay.
Ano? Ito.
Pwede na magalaw.
That I... Ay, mali.
Ito, nakikita nyo na ba yung ulo? May ulo ba to?
Anyone
Yes.
Tapos, ito naman.
can
Bawal yan, hilahin na lang.
two fifty-nine plus three oh two.
Bawal. Maputol. Ito pa.
two fifty-nine plus three oh two.
Mayaman sa packaging tape si ano, oh, seller.
Si...
Pero, uh, ito talaga yung ano kasi.
Hindi sila naubusan ng scotch tape.
Wow.
Hmm.
Hmm, ito na yung...
Wow.
Ano yan?
Parang chess na
Max mo,
Built-in.
hawakan.
na-check mo na yung Max ba pinadala ko darating.
Mama, parang chess na hawakan.
Ito, ah. Ang ganda.
May hawakan.
Tapon ko na ito, ma.
Pang akala mo mga professional. Oo, professional ang maglalaro.
Meron pang ano, plastic. Mama, meron pang plastic. Hmm? Plastic.
Okay, open natin.
Instructions yan, yung naka-scotch tape.
Butas lang yan, butas.
Wooden word game, Super K. Ito.
Ay!
Ito daw ay helps expand your vocabulary.
Ito na yung C D ah.
Wow,
O,
Ano yan?
ako yun.
Please update to the latest version.
number one, yan ang matututunan nyo. Second, enhances concentration skill. O, kailangan ng concentration. Then, builds intellectual capacity.
Mama, meron pala si teacher pinapamemorize.
O, ito, dapat ganyan yan.
Mama, meron ba kasi teacher pinapamemorize na spelling?
Bilangin natin yung letter sa loob kung one hundred.
May plastic.
Oh, ito pa.
Baho!
Instructions? Hindi.
Hindi, mag-instruction ka pa eh.
Kala ko is alam naman na.
Oh, ganda ng ano niya. Oh, pang-lock.
Tadam!
Oh.
Ay, ganyan lang pala. Ito yung stand.
Ito yung kanyang mga letter.
Ay, tatlo? Ay, hindi.
Tapos, hindi. Apat ang pwedeng maglaro. Tapos, ito yung kanyang instruction.
Hmm.
Oh.
Dami, oh! Mama, ganit.
Ito, apa, apat na, na maglalaro.
Yung mga mabubunot mong letters.
Kala ko seven.
Tapos, yung makukuha mong mga letters, dyan mo ilalagay.
Seven letters each.
Tapos, ito yung mga letters. Oh, ganda, di ba?
At the, at the start of the game, we have seven
Meron pa ako bagong
Mm, ito siya, oh.
letters each.
ipit.
So, ganda.
Ano to?